Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. At mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre tungkol ulit ito sa mag-asawa na ano ang tatlong ipapaalam ng isang lalaki sa kanyang asawa para makalusot ito na makipag-meet up sa kabit niya. Ang una natin mga kasawi ay merong team building. Alam nyo ba ang mga kalalakihan mga kasawi, gagawin lahat para lang mapayagan ni Missus makasama ang kanilang mga kabit. Kumbaga sasabihin sa kanilang mga misis na han, meron pala kaming team building na company kaya kailangan akong sumama. Hindi kasi pwede na hindi kasama ang lahat na empleyado. So ngayon, wala akong choice. Ayaw ko man sumama pero kailangan ko to dahil hindi papayag yung boss ko na hindi kasama ang mga empleyado. So ganyan yung mga linyahan ng mga kalalakihan kay Missus kapag ka magpapaalam ito para makalusot lang siya sa kanyang agenda mga kasawi. Ay ating una. Pangalawa naman mga kasawi is may O T. Alam nyo ba ang mga kalalakihan ang gagawin nito, magpapaalam na late nang umuwi. Tapos sasabihin niya, honey, pasensya ka na, hindi ako kaagad-agad makakauwi. Baka madaling araw na ako dahil nagpa-O T si boss. Kailangan daw itong matapos yung mga paperworks ko sa opisina. Kailangan ko daw ito kasi importante na imasasubmit namin ito sa aming supplier or client. So ayan, syempre yung mga linyahan ng mga kalalakihan kapag kawan sa gusto nilang makasama ang kanilang kabit. Syempre ang mga kababaihan naman ay paniwalang paniwala ito na talagang mag-O T si mister. Pero hindi nila alam ay mag-O T pala ito na kasama ang kanyang kabit. So ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi is mag-a-attend ng kasal sa kanyang kaibigan. Alam nyo ba ang mga kalalakihan kapag ganito ang paalam? Han, pupunta pala ako ng kasalan ng kaibigan ko kasi importante yun. Minsan lang kasi magyaya yung kaibigan ko kaya naman pagbibigyan ko na. Siyempre, ikaw naman ay paniwalang paniwala ka sa sinasabi ng iyong mister pero hindi mo alam doon pala sila magkikita ng kanyang kabit sa kasalang yun. Dahil yung palang kasalan na yun ay hindi pala niya kaibigan kundi kamag-anak nung kanyang kabit mga kasawi. Siyempre mga kababaihan, kampante naman tayo dahil siyempre maganda yung kanilang paalam. Yung pala is palusot lang ito para makasama nila ang kanilang mga kabit. Ayan yung ating pangatlo. At siyempre hindi mawawala yung aking advice sa topic nito. Lagi niyong tatandaan sa mga misis kapag once ang asawa ninyo ay nagpapaalam ng ganito, wala namang masama yun kasi pwedeng maaaring tama yung sinasabi nila.
Pero kung panay-panay ang paalam ng ganitong senaryo at iba-ibang sinasabi nila at kapag nagsasalita ito sa'yo ay medyo kabado, yung kinakabahan sila na hindi mo maintindihan, na hindi sila mapakali. Nauupan or kinatatayuan, ibig sabihin may kababalaghan si mister na ginagawa sa'yo. Kaya kailangan ang gawin mo ay alamin mo kung sino ba talaga ang mga pinupuntahan at nakakasama ng iyong asawa. Hindi ito masama dahil karapatan mo yun bilang ikaw ay asawa niya. So, lagi mong tatandaan, kailangan magtiwala tayo ng fifty percent. fifty percent ay hinala. Kasi alam niyo ba kung bakit hindi masama na talaga tayo nagkakaroon ng doubt sa ating mga mister Dahil sa ating paligid ngayon ay marami ng ahas at nangunguha ng asawa, mga kasawi. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.